Pinabaunan po ako ng crispy pata ni Ate Marilu ng Hongning. Pagdating po sa bahay, kinabukasan, ganiri po ang ginawa kong luto. Bago po ito't magugustuhan nyo. Pag sweldo, ganiri po ang gawin nyo sa mga natirang crispy pata. Kumusta po kayo mga kaibigan? O, painit tayo ng mantika. <laughs> Konting sibuyas po. Gisa tayo ng sibuyas. Pagkatapos po bawang. Pagkatapos po ng ilang sandali, ilagay na natin itong ating crispy pata. Nakita nyo naman, tinilad-tilad ko po ang ating crispy pata, di po ba? Eh, luto na yan eh. Sige, ilagay na po natin. Lalagyan na natin ng paminta. O, lagyan na po natin ng patis. Tubig po, 2 tasa. Kung hindi pa sapat sa inyo yung panlasa, lagyan nyo po ito ha, pork powder. Kung gusto nyo ha, kung ayaw nyo, okay lang. Takpan po natin. Isang minuto lamang. Ilalagay ko na po itong ating carrots. Pechay. Hugasan nyo pechay nyo ha. Ang pechay po din sa lugar ko ay malalaki, kaya yung mga tangkay muna ang aking ilalahok. Matataba po ang tangkay eh. So yun muna unahin natin ha. O yun. Ganun lamang. Takip! Haluin po natin ng konti ha. Naku po, ang bango. Ang bango-bango. Sara ulit. O pagkatapos po ng mga isa, 2 minuto, malambot-lambot na yung ating tangkay ng pechay. Yun lang iniintay ko eh. Ilagay na po natin tong zucchini. Alam nyo, talagang ang gusto ko pong ilagay eh, sayote. Para talagang relate na relate kayo. Wala akong makita din sa tindahan ko sa paligid ko eh. So, zucchini na lamang po. Sayote lalagay nyo. Pag sayote po ang inuna nyo, dapat kasama ng carrots para madaling lumambot. Matigas po kasi sayote eh. Halo. Ganun lamang. O ano pa susunod dyan? Sandali lamang ha. O de syempre yung ating pechay. Basta hugasan nyo pechay nyo ha. Ayaw nyo ng madumi. Papakain nyo kay Sir ang pechay ng syempre sariwa. Di po ba? Sandali, haluin ko muna ng konti ha. Parang maliit yung aking pinaglutuan eh. Huli na. Kung babaguhin ko. Lalagyan ko pa ito ng sabaw eh. Ano ba yan? Sandali muna ha. May lalagay pa tayo din eh. Lagay po natin to ha. Itlog na maalat. Dalawang itlog na maalat po ito. Oh, syempre eh, i-smash nyo, imamash nyo para magkalirot-lirot. Minsan po ang itlog na maalat din eh, tuyong-tuyo. Kaya nilalagyan ko po ng konting mantika, olive oil o kahit na konting tubig para po yun. Medyo sumagkasama-sama. Pat puti at saka pula, pinagsama-sama ko na. Sandali, simutin natin yung itlog na maalat din niya. Sa maliit na tasa. O, yun. Tikman nyo na ha, baka walang lasa yan. <laughs> Bago nyo po itakpan eh, buhusan natin ng gatas, mga kalahating tasa ng gatas. Sabay, hina ng apoy at makukurta po yung gatas natin. O, ganun lamang. Siya. Halo ulit. Naku po. Di ba crispy pata? Naging ganire? Nakita nyo na itong ginagawa ko. Lalagyan po natin ng lemon zest, yung kulay dilaw, ng kalamansi o kaya naman eh ng lemon para po mabango. Yan eh palagi kong inilalagay sa ulam. Lalo na kapag ka po kayo nagluluto ng mga baboy at isda dahil talagang babango. Bango. Konti lamang ha, at baka pumait. O siya, halo po ng kaunti. O, huwag niyong lulutuin masyado yung inyong mga gulay at sayang naman ng nutrients kung labog na labog. Hinaan ko na apoy, di po ba? Hinati ko po yung lemon juice. O, katitik lamang ha, katitik lang, ganun no. Chuk chuk, chuk chuk. Mga ilang patak lamang ng lemon o kalamansi, baka umasim. Takpan po natin. Sandali, may nalimutan ako sa refrigerator. Sandali. O, bago nyo po ihain, lagyan natin ng konting keso. Itong mga ulam na ganiri eh, kapag ka po kinsenas, katapusan, pag may sweldo. <laughs> Crispy pata ba naman eh. Pero kung gusto nyo po, manok. Yung po bang fried chicken, ata-ataduhin nyo. Pagkatapos eh, ganito rin ang proseso, ilalagay nyo pero sa huli para masarap po yung fried chicken, may konting kagat ng konti. Fried chicken, manok, mas mura-mura ng kaunti. Papatayin ko na po yung apoy, sasara ko na at hayaan nating matunaw yung keso. Ayos? Hindi nyo ba kakainin yan? <laughs> O, tignan nyo po. Napaka-creamy ng ulam natin. May kasamang gulay. Ang sabaw ay malasa. Malinis ang pechay. Makulay. Talagang masarap yan. Crispy pata ba naman eh. Pagkatapos ay may itlog na maalat. At gatas ang sabaw. O hindi po ba? Konti pa. Yun. O, palakpakan naman po dyan, mga kaibigan. Basta wag niyo pong titigilan ang kalalagay ng comment. Dine, dine, dine sa baba. <laughs> At ako po'y nagbabasa. Bukas, iba naman ang lulutuin natin. Iisip tayo. Ayos! Ron Bilaro po.